Yon, sinamahan nga natin yung ating mami sa <clears throat> BIR kaninang umaga at may inaayos siyang mga papeles tungkol sa pagtatransfer nga ng lupa at kailangan may bayaran sa BIR. At ayun nga, naplatan na naman tayo dyan. Meron yung pinabulkanize ko nung nakaraan, medyo parang may sumisingaw. At ayun nga, eh, kailangan na rin palitan ng dalawa kong gulong at tsaka na yun, marami pa tayong bayarin. Unahin muna natin yung mga ilang mga bagay-bagay. At yan, nag-food trip kami dyan sa bandang bypass. At pagkatapos yan, pumunta kami ng Makinabang, sinundo namin sila Tito Haji at Tito Arnold dahil mag-aay na nga at ang Tito Haji namin eh kahit pa paano nakaka-recover na at na may stroke ng konti. At nakita mo naman dyan na talagang ganyan talaga ka. Kumbaga syempre determinado kang gumaling kahit ano gagawin mo. At napakalaki laki naman din talagang tulong ng Aina na yan. Kaya sa mga may karamdaman dyan, lalo na yung na-stroke, high blood o may sugar, at try nyo yung mga Aina sa inyong lugar. At baka makatulong din sa inyo. At <coughs> ayun nga, medyo ano tawag doon? Medyo gusto ko rin sanang itry yan ng sunod-sunod. Kaso nga lang, medyo malayo rito dahil Plaridel pa ako. Baliwag yung paggaganyanan. At medyo awkward sa akin yung medyo nasasayaw-sayaw na ganyan. Kaya hindi naman talaga ako sumasayaw-sayaw. Manap ako nakainom tayo eh, kaso nga hindi eh. Kaya dyan lang ako naka-awkwardan. Pero syempre sa mga matatanda okay sa kanila yan. Dahil nga parang ehersisyo, gumagalaw-galaw. Ang parang purpose ng Aina na yan at nakita ko na pinalilibre niya muna sa mga tao. Tapos binebenta nila yung machine na yan. Pero dahil nga sa word of mouth ng lahat ng gumagaling o lahat ng natutulungan na yan, eh syempre magandang marketing yun. At ayun nga, yung machine na yan eh medyo may kamahalan din, parang 150 to 180 na, 80,000. Pero syempre naman, kaysa naman sa lifetime treatment. At saka kaya nga dyan natin mapapahalagaan din yung health is wealth. At yan, lalo na dyan mo mapapahalagaan yung mga kapatid mo sa oras ng yung pangangailangan sa pag-alalay, lalo na si Tito Arnold. Talagang si Tito Arnold ang nag-alalay dyan kay Tito Haji nung simula nung parang nagkaroon ng karamdaman niya na hindi inaasahan. Lahat naman tayo basta may karamdaman o ganun, eh hindi naman talaga inaasahan at nangyari nga kay Tito Haji. Pero nawa syempre sa tulong at biyaya ni Lord, eh gagaling ang Tito Haji. At lalo na rin syempre sa tulong ng kanyang sarili, dahil kung hindi niya pagpupursigan niya, no, syempre mababaliwala yung mga na-effort. At saka yan, sa mabilis lang, 30 minutes lang yan. Medyo mahaba nga lang din yung paghihintay dahil nga may parang se-seminar ka pa, parang may masasabi na ganyan. Pero nung na-try ko rin yan, at parang may kinukuryente. Pero hindi naman siya kuryente, pero parang nagbabibrate yung frequency. Ayun nga, malaking bagay din yan. Totoo naman na kahit katawan natin nagre-response sa frequency kasi kahit ako pag natutulog ako, naka-earphone ako na may pinakikinggan ako na music na frequency sa pampatulog, sa paggaganito at pagde-detox. At yun, malaking bagay yan. At lahat ng bagay nga ay nagre-response sa frequency. At ayun lang, sa mga tito natin dyan, pagpatuloy nyo na sa mami namin. 70 na yung mami namin, pero ayan, kahit pa paano nga, ilang 3, parang 3 years na raw siya nandiyan dyan. At yan mga tito kinakasama. At pati rin ako sana gusto kong makakasama niya. At kahit wala pang ang sakit, eh, prevention is better than cure. Ayun lang yun. Sige, ingat tayo mga kapal. Samahan niyo ko pa, peace be with you. God bless.